Tama na yan, Jade. Huwag mo saktan sarili mo. Tanggapin mo ng pinaglaruan niya damdamin mo. Kalimutan mo na siya. Hindi tamang iyakan ng isang lalaking walang kakwenta-kwenta. At lalong di dapat tumigil ang pag-ikot ng mundo mo dahil iniwan ka lang niya. Inaantay ka na sa baba. Gusto ka na nila ulit mapakinggan kumanta.
Naalala mo pa ba nung una kitang nakita sa kalye? Nangako ka sa akin na ayusin mo yung sarili mo. At di mo papayagang maging miserable ang buhay mo. Pero tingnan mo sarili mo. Jade, ayoko makita kang ganyan. Dahil nahihirapan ako na makita kang parang walang buhay.
Ikaw lamang ang aking iibigin, ang itatanging katuwang ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinatangi kita katuwang at kasama sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya. Ikaw lamang ang aking iibigin, ang itatanging karugtong ng aking buhay. Ngayon at kailanman, ngayon at kailanman.
I was very emotional. Kahit na lagi nire-remind sa akin ng mentor ko na hindi dapat sariwain, hindi dapat mabuhay uli ko anumang emotions, hindi ko maiwasan eh. Kasi it's very emotional.